Ang Palakang Prinsipe. Noong unang panahon, may isang magandang prinsesa na mahilig maglaro sa tabi ng balon sa hardin ng palasyo. Isang araw, habang nilalaro niya ang kanyang gintong bola, Prinsesa: "Ay, ang ganda talaga ng bola kong ito. Wala na yatang kasing ganda pa nito." Biglang, plunk! Nahulog ang bola sa loob ng malalim na balon. Prinsesa: "Ay, naku, ang bola ko. Paano ko ito mababawi?" Habang umiiyak siya, biglang may lumitaw na palaka mula sa gilid ng balon. Palaka: "Prinsesa, bakit ka umiiyak?" Prinsesa: "Nahulog ang bola ko sa balon. Hindi ko na ito makuha." Palaka: "Kung ako ang kukuha ng bola mo, ano naman ang ibibigay mo kapalit nito?" Prinsesa: "Ano man ang gusto mo? Ginto? Hiyas? Damit? Kaharian?" Palaka: "Hindi ko kailangan ng ginto. Ang gusto ko lang ay maging kaibigan mo, makakain sa mesa mo, at matulog sa iyong silid." Prinsesa, sabay tango: "Oo, oo, kahit ano, basta ibalik mo lang ang bola ko." Mabilis na lumangoy ang palaka at nakuha ang bola. Inabot niya ito sa prinsesa. Prinsesa: "Salamat." At agad siyang tumakbo pabalik sa palasyo, nakalimutang tinupad niya ang kanyang pangako. Kinagabihan, habang siya'y kumakain, tok, tok, tok! Hari: "Sino kaya ang kumakatok sa pintuan?" Pagbukas ng pintuan, naroon ang palaka. Palaka: "Prinsesa, ipinaalala ko lang ang iyong pangako." Hari: "Anak, kung nangako ka, kailangan mong tuparin iyon." Napilitan ang prinsesa na papasukin ang palaka, ipakain ito sa kanyang mesa, at ipatulog sa kanyang silid. Sa kanyang pag-aalangan, binigyan niya ng unan ang palaka. Kinabukasan, pagkagising niya, hindi na palaka ang kanyang katabi, kundi isang gwapong prinsipe. Prinsesa: "Naku! Sino ka? Nasaan ang palaka?" Prinsipe: "Ako ang palaka. Isa akong prinsipe na isinumpa. Nabali lamang ang sumpa nang may prinsesang tumupad sa pangako niya." Simula noon, naging magkaibigan at kalaunan, magkasintahan si prinsesa at ang dating palakang prinsipe. Sa pagtupad niya sa pangako, hindi lang siya naging tapat, kundi naging dahilan ng pagkaligtas ng isang puso. Aral. Ang pagtupad sa pangako, gaano man ito kaliit o kakaiba, ay tanda ng kabutihan ng puso. Ang tunay na kagandahan ay nasa katapatan at respeto sa salita. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.